Sir, flat yung gulong mo, sir.
Yan. Kakahangin ko lang, may butas na.
Lagay mo dito, sir, oh. Lagay mo rito, tatapalan ko. Saan ka ba papunta?
Kakahangin. Tikling ba?
Tikling? At papasok ka na? Ah, tatapalan ko. Tawag mo muna, sir. Ano oras ba pasok mo?
Alas otso.
Alas otso? Ah, bibilisan natin para di ka malate. Ayan, oh.
Oh, na, napirsa.
Nakatagilid na yung pito mo. Ibig sabihin may butas yan.
Pipirsa yung
May vulcanizing dito sa unahan. Ba't di mo pina-vulcanize?
ano na ito eh, tatlong araw na ito eh. Ang pinapahanginan ko lang, ayun na naman ulit.
Ah, hinahanginan mo lang ng hinahanginan.
Oo.
Eh, ba't di mo pa pina-vulcanize dito sa unahan? Ha?
<laughs> Alalay ko lang.
Ha?
Nalalayan ko na lang na ano yun. May butas na kasi siguro kasi palagi.
Hindi, nakabaluktot na yung pito, nakagano na. Ibig sabihin, ibig sabihin, butas yun, nira-running flat mo.
Diyan siguro sa ano. Ang laki ah.
Ayan, oh. Ito mo, di ba? Kita yung butas?
Grabe.
Ah, tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na, di ba?
Okay.
Eto, sir, oh.
Eh,
Bibigyan kita ng pantapal. Eto, sir, oh. Pantapal.
ah, sige sir ah.
Para pag, para pagka halimbawa na platan ka, eh may panghangin ka kasi. Ayun, nakita ko may dala kang panghangin eh. Hindi ka na mahihirapan.
Sir, i-testing mo muna. Paikot ka lang ng isa para sure tayo na makakarating ka sa trabaho mo. Ano, okay na? Oh, ito na yung panghangin mo.
Sir, salamat sir ah.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Salamat sir.
Oh, yan.
Sir, thank you sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Okay sir. Sir, thank you ulit.
Wala nga naman po. Ingat sa biyahe.